Yun mga boss, good morning, good morning. Sa mapagpalang araw naman sa atin lahat. Yun, panibagong araw tayo, panibagong vlog. Okay, tignan natin yung ano, yung mga halaman dito sa likod. Oo, umulan kanina madaling araw. Medyo malakas-lakas din. Ah, tignan natin yung mga ano, yung mga binomba nating mangga. Ayan, iba puta to. Ito, yung mga ganyang ano, yung maliit pa lang, umano na, yung sabog na. Ibig sabihin yan, putat yan. Pero may mga ano din, mada, madalang na hindi putat. Pero halos nagputat yata. Ano? Mga sabog. Alam na alam mo yung putat o yung bagong usbong. Iba yung bagong usbong kaysa bulaklak talaga. Dito, parang may nakakita akong ano dito. Bulaklak talaga siya. Ayun mga boss, oh, hindi nga lang makita. Ito. Mga bulaklak to. Saka yun. Hindi na, hindi natin makita sa ano, baba. Medyo mataas dun. Dito dahil medyo ano, medyo mura yung, mura yung ano, mura yung dahon. Malamang wala yan. Pero ito meron na. Ayun mga boss, oh. Ilang araw na ba ngayon? Ayun oh. Ayan, ano yan, bulaklak yan. Pag ganyang itsura. Madaling ano, madaling bumukadkad yung putat eh. Ayan, meron naman. Yung mga in-spray natin ano. Ayan oh. Eto. Eto yung bulaklak. Yan. Yung ganyan. Pag ganyan, nakakaano tayong bulaklak yan. Ito, hindi pa tayo nakakaano. Dahil naka, ano pa lang, bumubukadkad na. Pero may ano na yan, may bulaklak yan. Ito. Hindi rin natin alam kung putat bulaklak. Pero ano, meron na rin. Hindi lang ganun kapal. Okay, kita natin yung mga ten days. ten days pa ano yan. Medyo mahaba na. Tapos, o di nga pala tayo di makapag, uh, ano, maka, tawag dito, makapag-vlog ng araw-araw. Gawa nung nahirapan si Missus mag, ano, mag-edit.
Nagloloko na yung cellphone. Ah, uh, nag-aahang na yung cellphone ni Missus Minsan namamatay siya. Hanggat nag-e-edit, nagmama, namamatay siya. Tapos matagal bago sumindi. Oh, wala pa tayong pampalit. Dapat yung cellphone natin yung gagamitin ano eh, pang-edit yung ginagamit natin cellphone. Kaso hindi compatible do sa ano yung ginagamit do sa pang-edit. Kaya di rin kami nagpalit. Kasi mas mataas ng konti yung ano nung akin eh. Yung pinaka-utak ba or memory. Yung ano, pinaka ano nung cellphone. O ayaw namang gumana do sa ano. Hindi compatible do sa pang-edit niya. Kaya uh, dapat mag, nagpalit na kami nung una. Ah, yung kalamansi natin, dami nalaglag oh. Punggos daw yan. May nakakausap tayo, tinatanong nga natin bakit nagkakaganyan yung mga kalamansi natin. Punggos daw. Ayun. Gagaling sa ano, sa puno. Tapos maninilaw, ayun. Nalalaglag. Ano. Daming ano, daming nasira ng kalamansi natin. Tapos, ayun. Yung ano natin. Tingnan, wala naman tubig. Bagong patubig lahat yan eh. Yung mga sili. Maputik. Maputik. Ito. Di pa tayo natapos ng ano eh. Ah, uh, di pa tayo natapos. Grass cutter ng kalamansi. Ay, grass cutter. Nagpatubig. Konti na lang naman. O baka mamaya. Para masaid yung, ay ma, oo, masaid yung ano nung yung pinakabasa nung ano, kalamansi. Ayan yung mga ano natin. Mga bagong talbusin. Kahit pa paano, gumanda na rin. Ayan, daming usbong. Oh. Tinalbusan na natin sa dulo yan. Ayan, daming usbong. Kailangan lang ito. Hindi na maano sa patubig, saka spray. Ngayon sana mag-i-spray tayo eh. Kaso di pa nabamalawan mga boss yung ano natin. Yung spray natin ginamit na pang-spray ng damo. Kailangan mabanlawan muna yun. O ngayon umaga, pinan, uh, kinausap tayo ng kay Jason, nagpapatulong naman na magkasa nung ano, magkasa nung, ewan ko kung yung makina. Ewan ko kung sa transmission or sa Voltron. Pinuntahan lang natin yung mga ano natin dito. Ito, pupungusan muna natin. May langgam oh. Mga langgam.
Eh, nakita ko lang yung mga ano natin dito sa likod. Kung ganito lahat sana mga boss. Oh. Kaya nga dito wala namang ano. May parting marami. Oh. Ito. Oh. Punggus punggus. Dami. Dami nalaglag. Ayan, tulungan muna natin si ano. Titignan lang natin yung mga ano natin dito. Mga mangga. Yung spray nating mangga. Yung kalamansi. Saka yung panigang. Ayan, talbusin. May napanood tayo ano kanina sa ano, sa Facebook, dumaan sa wall natin. Napakamura ng gulay. <laughs> Napakamura. Hindi natin maano yan. Dito puro puta tata mga boss. Sa mangga. Pero makikita natin yan mga ten days. Hmm. Putat. Ang ibang lumabas. Sabi ko nga nung nag-i-spray tayo, isa sa dalawa yung ano niyan. Kundi putat yung lumabas o bagong usbong, bulaklak. Pero hindi naman lagi lahat magiging putat. May lalabas pa rin bulaklak yan. Katulad nito. Ayan o. Ayan. Mga ano yan. Mga seventy percent bulaklak yan. Yung iba ganyan pa lang kasi ano na eh, nakabukadkad na. Maliit pa lang. Ito na lang mga boss, yung hindi natin napapatubigan. Itong mga talbusin na to. Pero medyo malakas din yung ulan eh. Pero sabi nga ni nanay, iba yung matutubigan siya. Yan yung mga talbusin natin na yan. Saka ito, yung mga kalamansi dito. Patutubigan na rin natin mamaya. Pagkatapos natin ano, pagkatapos natin tumingin ng kalabaw, tapos pag natulungan na natin si Kuya Jason. Tulungan muna natin si Kuya Jason. Or titingin muna tayo ng kalabaw. Magsisilong. Para mamaya mainit. Hindi na tayo pupunta ron. Ay mga boss, palimakan na ni ano, Kuya Jason. Kay ano, kay Lolo Angkel. Gagamitin niya doon sa ginagayak niya doon sa ano, dito sa bukid.
Dadalhin niya doon tapos papalitan natin ng ano, ng padwheel. Yung pamputik. Magpapatulong. Tapos didiretso tayo doon sa ano, doon sa may mga kalabaw natin. Kahit na medyo makulimlim, ayan. Mainit pa rin. Para mamaya di na natin pupuntahan. Dire-diretso na tayo dito sa likod na magtrabaho. Yan. Pinasakay niya na lang yung motor niya. O ito, isasakay natin papunta doon sa mga kalabaw. Ito mga boss, yung ano ni Boss, eh, Boss Jason. Pinabulok niya muna yung ano. Ilang araw na ano yun, naroto eh. Pinabulok, pinabulok muna. Tapos halos ano yan. Ito isang hektarya. Tapos yun kulang kalahati. Iba yung magkaano niya, iba yung may-ari. Iba yung may-ari nito, iba yung may-ari nun sa kabila na yun. Yung may-ari doon, yung ano, yung boss din ni Kuya Jason, yung may-ari ng kalamansi. Tapos ito kay Kuya Bugs yata. Malaki pa mga boss yung ano, yung makina. one twenty R D. Isang set to eh. Hindi mo na. Kaina mo. Bago pa lang yan, halos isang taon pa lang yung gina, ano na yan. Makina saka yung ano, transmission. forty-five daw, set. Pero yung makina. Yung ano lang, transmission lang saka mga accessories niya.
Ay, gana pa tulungan na ako pa eh.
Bakit? Oh, oh. Ah. Ay mga boss. Yung kalabaw natin. Binabab, dito na natin tinatali. Binababad natin. Diyan lang yan. Babad.
Yan mga boss. Oh. Tatlo. Si Magda, si Lena, saka si Jenny. Hindi na lang natin tatali. Pupunta na lang natin yan mamayang hapon para maisoga ulit. Ano? Pag ano, pag gusto. Yan. Papauwi na muna tayo para mapagpatuloy natin pagpatubig doon sa likod. Tapusin na natin yan. Yan mga boss. Kano mo tayo? Papaandar tayo ng makina. Ay. Paandar natin. Binababa natin para sa sandaling kumuha. Pag di kasi nalagyan ng tubig, matagal bago kumuha. Ayan mga boss, umaandar na. Ayan, punta na natin tubig. Ano muna pala natin itong ano, kambing. Soga muna natin. Sinusoga natin itong isang ano natin eh. Yung inahin. Dumalagang inahin to eh. Ito na yung natira sa kambing natin doon sa tabing ilog. Yung isa nandun, yung bulo, sumasama doon sa kay kina ate. Ito kasi lumalayo eh. Lumalayo sa mga kasamahan. Hindi sumasama kaya tinatali natin. Lumilihis ng landas. Dito lang sinusoga dito sa bakanteng lote na wala pong bahay. Ayan mga boss, sa sili na natin lalagay sa matalbusin. Ah, tapos na to eh. Ito na lang sa mga dito sa gawin na to. Saka matalbusin natin. Baka magtampo naman yung sili gawi dito. Ay, saka yung mga ano, yung kalamansi. Sasabihin, baka pag di lumabas yung bulaklak, hindi naman natubigan. Ayan, patutubigan natin. Malakas yata yung makina natin ah. Okay, okay. Sandali, iyari tayo. Hindi na tayo aabutin ng anong oras.
Mga na, na, nakabukas to. Sasara natin para maipon yung tubig syempre. Yan mga boss. Doon lang natin linagay. Ayan, kumakalat yung tubig. Nagli- lumilipat-lipat din sa mga ano natin. Ayan. Isang ano lang. Isang bagsakan lang yung tubig. Nababayaan natin umiikot. Para lalong maano yung pagpatubig natin. Kaya lang natin umiikot din yung tubig. Yun, house. Fix ko lang yung mga ano natin. May nahihinog na, may rambutan. Ayan. May nahihinog na. Kaso medyo madalang lang yung bunga. Ayan. Medyo madalang lang sila. Pero may mga hinog na. Mamaya siguro pitasin natin to. Lahat ng ano, hinog na. Ayan. Mga hinog. Sayon. Kaya sa dulo. Ayan. Pwede na siguro yan. Saka yung nasa dulo yun. Madalang lang nagbunga eh. Ayan. Ni-spray natin yan nung nag-spray tayo ng kalamansi. Madalang lang sila. Kuha tayo isa oh. Paganda ng ano, bunga. Matamis. Pitasin natin mamaya. Ano mga boss? Bumabasa na ipataba natin. Wala kasing ano itong puti eh. Walang plastic. Nagmoist. Ayan, pagpapataba natin doon sa mga talbusin. Hindi mahalo dito. Ano kasi mga boss na tawag dito. Walang plastic kaya nagmomoist. Oh, may halong ano to, prickly. Haloy natin dito. Ayan o. Nagmomoist siya. Ano natin doon sa mga talbusin. Papataba tayo.
Mga boss, tapos na dito. Kulang isang timba ang naano natin. Kulang isang timba yung naubos. Maubos-ubos pala. Sa talbusin lang yung kalahating bulto. Ah, dito pa. Ayan. Ano mga boss, tapos na dito. Ano natin? Lagay muna natin doon sa may bungad doon. Yari na natin yung ano. Hindi rin natin madudugtong papunta doon sa dulo. Yung mga hose. Kaya gawin natin. Dito lang muna sa may ano. Sa may ano dito. Kalamansi. Tapos kuha tayong pataba. Dito yung ano yun. Dugtungan. Ba. Ika. Yan. Tapos na ito mga boss. Sa ano na lang. Talbusin doon sa dulo. Ewan ko magkakasya pataba natin. Di siguro. Sa talbusin lang to. Yan. Sumadsad na pala mga boss dito sa dulo. Dito sa dulo ng ano. Ng talbusin. Yan. Bali tatlong tudling. Doon pang isa. Sa dulo. Bilis ng tubig. Nakatutok na kasi. Medyo malakas na siya. Kung ganyan lang sana yung tubig hanggang doon sa dulo. Kabilis natin magpatubig. Kaso mga boss, pag pagdating sa dulo, medyo mahina na yan. Gawa nga nung mahaba na yung tinatakbuhan. Tapos puro tagas pa yung ano. Tagas pa yung mga hose natin. Kaya medyo mahina na pag dumating na sa dulo.
Ayun mga boss, pitasin na natin yung mga rambutan. Pwede na to. Baka masilipan ng iba. Maunahan pa tayo. Ayun mga boss. Pitasin na natin. Ayan o. Dalawa. Hindi natin kukunin yung maliliit. Tatanda pa yan. Ay, naputol din. Oh. Unang pitas ng ano natin. Rambutan. Hindi na, ngayon pa lang, ngayon taon na ito ang unang pitas. Nung nakaraan, nakapitas din sila ate dito eh. Hindi pa ganun karami hinog. Ay, nung magbunga ako ba? Oh. Baka kung susumay natin to. Ay, na ano pag sasama maliliit. Huwag kayo sumama para lumaki pa kayo. Ay, kukunin na natin to, mga maniba. Nasasama yung maliliit. Hindi natin maano. Medyo madami-dami rin pala mga boss. Ano, lalaki. Yung isang puno, wala pang ganong ano. Wala pang ganong hin alang hinog. Nasasama yung maliit. Pwede na to. Ito, dalawa pa. Ano? Alanganin yata ah. Tira natin. Para may pag nag-ano tayo ulit. Nagpatubig may pag nahinog. Oh. Ba't ganun? Pag, ay, may kasama talaga maliliit ah. Ayun, paano kaya natin makukuha yung mataas na yun? Kaliit pa naman sanga. Oh. Madami-dami rin ito mga boss. Kung isang kilo lang, meron na, meron na rin pala to. Yung isang ano lang, isang kilo.
Ito mga boss, nakakuha natin. Oh. Oh. May isang kilo din to. Isang kilo. Oh, di ba? Rambutan. First harvest ngayong taon. Sa bagay, wala nang ano mga mga. Konti na lang yung bunga, no? Ilang piraso na lang. Hindi pa ganun karami pagbunga niya. Mga bibyo. Inaano yung bagong tubig. Nakakaano siguro sila mga insekto. Mga bulate, ganun. Yan. Yan mga boss. Pinatay muna natin. Para madugtong natin dito sa bungad dito. Hindi natin madudugtong to pag kung di natin papatay. Makapal yung damo dito kay Ate Cory. Dito sa likod niya. Hindi niya pa napapalinis. Yan mga boss. Punta tayo dito sa likod. Nandito na sa dulo yung ano natin. Tubig. Dito sa may talbusin. <clears throat> Sandali lang ang patab ano to, patabaan. Yun mga boss, tapos na to. Ayan. Kahit na ano, linisan natin yung tabing puno. Para maano yung wala nang ganong kaagaw yung ano, pataba. Ayan, nandun sa bali anim na putol yung tubig natin sa mga talbusin. Ayan, binabasa pa natin para agad matunaw yung ano, pataba. Ay, masyadong madamo yung sa puno rin. Kaya lininisan muna natin yung ano na yun. Yan mga boss, wala na tayong pataba. Hanggang dyan na na muna. Bali naka ano lang tayo, apat na tudling. Tatlong tudling na ano, na talbusin na maliliit. Ay. Patay na muna natin. Basa pa naman yung ano, yung panigang. Ayan, tapos na rin yung talbusin. Saka yung, sil, yung panigang. Ay, yung ano, yung dito sa may ano, may kalamansi. Ayan, medyo maaga tayo nayari. O ano lang natin siguro nito, yung balawan natin yung spray natin ginamit. O maglilis na rin tayo ng mga motor.
Ayan mga boss, tapos na pala tayo naglinis ng ano. Kaya hindi na natin nakakuha na. Nadisgrasya pa yung motor natin kanina, natumba. Buti yung taser lang yung naba, nabasag, hindi nagasgas. Ayan. Ayan, umaambon na. Hapon na naman kasi, kaya yan, nag-aano na umuulan. Tapos, ayan, bali tatlong motor yung ano natin. Naglinis ng motor si ate. Boss! Hindi kaya lalagnatin yung ano niyan, badya.
Kailan susunod?
Isang taon. Saka yung Kawasaki. Time na, pwede na yan. Hapon na rin. Na ano rin yung mga ano, motor. Bali tatlong motor yung mailinis natin. Yung Kawasaki, yung Badya, saka yung T M X. Yung ginagamit natin ito yung M X. Eh. Ano yun muna natin yung makina. Uh, takpan natin. <clears throat> Ano mga boss? Kung isang linggo lang, hindi muna natin gagamitin yan. Tapos umaambon-ambon pa. Ayan. Hmm. Pinunta na rin pala ni Boss Andy yung mga kalabaw. Kaya hindi na tayo titingin ng kalabaw ngayong hapon. Pinunta na ni Boss Andy. Eh, nakapagpahinga tayo maaga.